Lagi natin naririnig sa matatanda na mag-ingat sa mga dinaraanan natin. Magtabi-tabi po daw, lalo na kapag napapadaan sa mga punso o malalaking puno. Pero paano kung yung mismong lupang tinatapakan mo ay may sariling bibig na handang lumamon? Naniniwala ba kayo sa mga nilalang na nakatira sa ilalim ng lupa? Yung mga tinatawag nating lamang lupa. O baka naman may mas masahol pa dyan. Isang uri ng aswang na nasa lupa, nag-aabang. Ito ang kwentong ibinahagi sa atin ni Lay, isang karanasan na kailanman ay hinding-hindi niya malilimutan. Ako si Lay, tubong Maynila ako. Pero taon-taon, umuuwi kami sa probinsya ng lola ko sa may bandang Batangas. Masarap doon. Simple ang buhay, sariwa ang hangin, at malayo sa ingay ng syudad. Yung bahay ni Lola, napapaligiran ng palayan. Kakaunti lang ang mga bahay. Ang pinakamalapit naming kapitbahay ay si Mang Rupo, isang magsasaka. Mabait si Mang Rupo at may alaga siyang mga kambing. Sa gilid ng palayan ni Mang Rupo, bago ka makarating sa maliit na sapa, may isang bagay na kilalang kilala sa buong baryo namin. Isang dambuhalang punso. Hindi siya yung ordinaryong punso na nakikita ninyo. Ito, halos kasinlaki na ng maliit na kotse. Sabi ni Lola, daang taon na daw yan dyan. Mula pagkabata niya, nandyan na yan. At ni minsan, walang gumalaw dyan. May nakatira dyan, lagi niyang sinasabi sa akin. Huwag kayong maglalaro malapit dyan. At laging magsasabi ng tabi-tabi po pagdadaan ka. Siyempre, ako, biglang lumaki sa syudad. Medyo hindi ako naniniwala. Pero sinusunod ko pa rin si Lola dahil sa respeto. Isang hapon, nagkakagulo sa labas. Narinig ko si Mang Rupo na sumisigaw. Si Berta! Nawawala si Berta! Si Berta yung paborito niyang kambing. Yung puti na may sungay. Palagi yung nakatali malapit sa may punso, kung saan madamo. Nagtulungan kami maghanap. Akala namin nakawala lang sa tali. Lumubog na ang araw, pero wala pa rin si Berta. Kinabukasan, doon na nagsimula ang lahat ng katatakutan. Yung anak ni Mang Rupo, si Tonyo, ang unang nakakita malapit sa punso. Hindi si Berta nakita niya, kundi yung mga parte ni Berta. Nagkalat ang dugo sa damuhan. Yung ulo ng kambing nandoon, yung paa, pero yung katawan parang hinigop, parang kinain ng buo. At ang pinaka nakakadiri, yung pinagtalian ng kambing, putol, pero hindi parang pinutol ng kutsilyo, parang nginuyang lubid. Ahas yan! Sigaw ng isang tanod. Siguro malaking sawa. Pero umiling si Mang Rupo. Imposible, sabi niya. Nakita ko yung bakas, di bakas ng ahas. Tinuro niya yung lupa sa paanan mismo ng punso. May mga bakas, malalaki, parang paa ng tao, pero mas malapad at may mahabang kuko. At yung mga bakas, papunta sa papasok sa ilalim ng punso. Doon na kami kinilabutan. Nag-albularyo pa sila, sabi ng matanda. Nagalaw nyo, nagambala, humingi ng kapalit. Pero anong nagambala? Wala namang gumagalaw sa punso na yon. Pagkatapos noon, naging maingat na ang lahat. Walang lumapit sa punso pagkatapos ng alas singko ng hapon. Kahit mga alagang hayop, nilalayo na nila. Natahimik ang baryo namin ng mga isang linggo. Akala namin tapos na. Akala lang pala namin dahil may nilalang na lumabas sa lupa at kinain ng kambing ni Mang Rupo. Pero hindi lang pala kambing ang nawala. May isang binatilyo sa amin, si Carding, mga labing-walo anyos. Katulong siya ni Mang Rupo sa bukid. Masipag na bata. Siya yung laging nag-aasikaso ng mga kalabaw at nag-iigib ng tubig para sa mga pananim. Isang hapon, hindi na naman siya umuwi. Gabi na, nag-aalala na ang nanay niya. Pumunta sila kay Mang Rupo. Ang huling sabi raw ni Carding, pupuntahan niya lang yung mga patubig sa kabilang dulo ng palayan. Dadaan yon malapit sa punso. Agad-agad nag-organisa ng search party ang kapitan. Lahat ng kalalakihan sa baryo may dalang sulo, itak at flashlight. Sumama ako. Ewan ko, parang may nag-uudyok sa akin na kailangan kong makita, na kailangan kong malaman kung ano to. Hating gabi na, magkakahiwalay na ang mga grupo. Kasama ko si Mang Rupo at dalawang tanod. Binaybay namin yung pilapil. Madilim. Tanging mga sulo lang namin ang ilaw.
Karding! Karding! Sigaw namin. Walang sumasagot. Ang tanging maririnig mo lang ay ang tunog ng mga kuliglig at lagaslas ng hangin sa mga palay. Palapit na kami sa may punso. Kinabahan ako. Parang ang bigat ng hangin sa lugar na yon. Parang may nanonood sa amin mula sa kadiliman. Sandali, sabi ni Mang Rupo. Huminto siya. Narinig niyo yon? Tumahimik kami. May, may tunog. Parang may ngumunguya. Isang malakas, malutong na pagnguya nanggagaling sa may punso. Dahan-dahan kaming lumapit. Nanginginig ang kamay ko na may hawak ng flashlight. Si Mang Rupo, nakataas ang itak niya. Paglapit namin, mga sampung talampakan mula sa punso, napatigil kaming lahat. Si Mang Rupo, nabitawan niya ang itak niya. Napalod siya, nanlaki ang mga mata. Nakaturo sa punso. Itinutok ko ang flashlight ko sa tinuro niya. Gusto kong sumigaw, pero walang boses na lumalabas sa akin. Yung punso, basag, may malaking butas sa gilid nito. Isang butas na kasinlaki ng tao. At sa loob ng butas na yon, may gumagalaw. Isang kamay, isang dambuhalang kamay, ang lumabas mula sa butas. Mabuhok, kulay abo na parang lupa. Ang mga kuko, mahaba at maitim, puno ng dugo at putik. Yung kamay na yon, may hawak. Hindi, hindi hawak. Hinihila nito papasok sa butas. Yung kamay ni Karding, nakita ko, nakita ko yung asul na t-shirt niya. Nakita ko yung kamay niyang duguan na pilit, kumakapit sa gilid ng butas. Pero masyadong malakas yung humihila sa kanya. Tapos, narinig ko ang isang tunog mula sa ilalim ng lupa. Isang malalim na ungol, parang ungol ng isang baboy ramo, pero mas malaki, mas nakakatakot. At sa tabi ng butas, sa gitna ng nagkalat na dugo, nakita ko yung sombrero ni Karding, yung straw hat na palagi niyang suot. Tulong! Doon lang ako nakasigaw. Si Mang Rupo, parang nabaliw, tumayo at sumugod. Dala ang itak niya, pero hinila siya pabalik ng mga tanod. Huwag! Lalamunin ka niyan! Yung kamay biglang bumitaw sa pagkakahawak kay Karding at mabilis na bumalik sa loob ng butas. Parang ahas na umaatras. Pagkatapos noon, katahimikan. Wala na si Karding. Tumakbo kami. Tumakbo kami palayo doon na parang hinahabol ng lahat ng demonyo sa lupa.
Kinabukasan, binalikan namin. Araw na. Pero wala na. Wala si Carding. Wala na rin yung butas. Para bang nagsara ulit yung lupa. Para bang isang masamang panaginip lang ang lahat. Pero hindi panaginip. Dahil nandun pa rin sa dumuhan ang sombrero ni Carding at ang mga patak ng dugo. Umalis ako sa probinsya. Kinabukasan din. Hindi ko na kinaya. Sabi ni Lola sa huling tawag ko, nagpatawag daw sila ng pinakamagaling na albularyo sa kabilang bayan. Sabi ng matanda, hindi daw yon simpleng lamang lupa. Isang uri daw ng aswang. Isang aswang na hindi sa puno nakatira o sa gubat, nag-aanyong hayop. Isang aswang na natutong magtago sa ilalim ng lupa. Isang nilalang na gutom. Isang nilalang na kayang magbukas ng sarili niyang lagusan sa lupa para lang manghila ng biktima. Tinabunan nila ng semento ang punso, binakuran. Pero hanggang ngayon, sabi ni Lola, paggabi, may naririnig pa rin silang parang kumakaluskos sa ilalim ng lupa. Hindi ko alam kung ano yon. Lamang lupa ba? Aswang ba? O baka mas malala pa? Ang alam ko lang, totoo nakita ko. Nakita ko ang kamay na galing sa ilalim ng lupa. At alam ko, hanggang ngayon, nag-aabang pa rin yon. At yan ang nakakilabot na kwento ni Lay. Kayo mga kalagim, ano sa tingin nyo ang nilalang na yon? Isang bangungot na lamang lupa o isang tusong aswang na nagbago na ng paraan ng pangangaso? I-share nyo naman ang mga teorya ninyo. Mag-comment lang kayo sa ibaba. At kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito at gusto nyo pa ng mas maraming katatakutan, huwag na huwag kalimutan pindutin ang like button, mag-subscribe sa Alingawngaw ng Lagim at i-ring na rin ang notification bell para lagi kayong update. Muli, ako si Mister John. Matulog na kayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat.